Ayun, magandang araw mga kababayan. Welcome back to my channel, Buhay Relocation Site Vlog. Panibagong araw, panibagong vlog na naman tayo mga kababayan. So ngayon mga kababayan ay mayroon tayong isang pupuntahan. Kami po ay naglilibot, may nakita po kami na mga kubo. Puntahan natin kung may tao. So ayun mga kababayan, tara samahan nyo ako. <clears throat> So ayan mga kababayan ay puntahan natin ng kubo-kubo dito. Kakausapin natin. Nangangagat eh? Hindi. So ayun mga kababayan, may tao dito. Pwedeng tumuloy te? Pwedeng tumuloy. Tara. Saan ba tayo? Dito na lang te.
Ang dami aso.
Dito na lang tayo. Pwede ko ilagay ito sa iyo, te. Te, patahimikin mo nga. Okay lang, te, kung nagbablog ako. Okay, kabit mo na, te. Kakabit mo na dito. So mga kababayan, nandito tayo ngayon sa bukid. Meron tayo isang nakitang kubo na ano, may nakatira. So tanungin natin kung ano po pangalan nila para makonti interview lang po. Ayan. Magandang hapon, te. Ano pangalan niyo, te?
Joby po.
Ah, Joby.
Opo.
Apelyido niyo?
Roman.
Romon. May asawa po kayo? Ano trabaho na asawa niyo, te?
Sa bukid po.
Sa bukid, nagbubukid yan. So, nandun siya ngayon sa bukid.
Opo.
Oo.
Ay, sat.
May anak po kayo?
Wala po.
Ilan taon pa lang kayo nagsama?
Mga apat. Ay, hindi ko malaman kung ilang taon.
Ah, mga 4 na taon na, wala pa kayong anak. Bakit wala kayong anak eh?
Eh, ganun talaga po. <laughs>
So, kamusta ang buhay po niyo dito, te? Kasi dito ba, mga kababayan, ang bahay nila kasi ay pa kubo na, no? Puro kubo, kubo lang. Yun ba ay sarili niyo itong lupa?
Hindi po. Wala kami tenant, kumbaga.
Ah, parang ano lang kayo ito, patira na parang caretaker.
Opo.
Ah, okay. So, ano naman po ang ginagawa niyo, ate?
Ano po, tatanim ng mga gulay-gulay.
Ah, tatanim kayo ng mga gulay. So, yun na. Yung mga kababayan, may saluyot sila. Sa yung upo, ayan, marami sila. Malalaki na upo nyo, ano?
Opo.
Binibenta nyo rin yan.
Opo.
Magkano naman ang binta nyo dyan?
Depende po sa laki. May ano, 30, 35, tas 25. Ganun.
Ang pinakamalaki, 35.
Opo.
So, ayun.
Ilang taon na kayo, ate?
28 po.
So, yung asawa nyo?
Medyo may edad na yun. <laughs>
Mga ilang taon ba?
Medyo may edad na po siya.
Mga 40?
Yan.
Ah, ganun. Okay lang yun. Eh, sabi nga, eh, age doesn't, di ba? Nagmamahalan naman yata kayo eh. Ano?
Opo.
Ah, saan kayo nagkakilala niyan?
Taga dito lang rin po yun.
Ah, dito. Kayo po ay taga rito rin sa ano mismo? Sa lugar na to?
Ano po, ano, relocate.
Ah, sa relocation kayo doon sa ano din? Sa anong block kayo nakatira doon?
Opo. Sa 64 po.
Ah, 64 ka? Ah. Eh, ngayon, nakilala mo si tatay. So, ngayon nag-asawa po kayo. So, 4 na taon na kayo nagsama. So, ayun. So, yung mga kababayan, ay, si ate, masipag si ate. Ano, ito yung ginagawa niyo, yung pagtatanim ng saluyot.
Opo. Opo.
So, ayun mga kababayan, tingnan nyo.
Ayun, kitang ko yan eh.
Saka ang lalaki ng mga upo nila. Oh.
Yung dahon.
So, ito po yung pinagkikitaan nyo, te, ano?
Opo.
Titingnan lang natin, te, ha? So, ayun mga kababayan.
Ayun po, alugbati sa gilid.
Ah, may mga alugbati. Ay, oo, ano, maganda. So, anong malunggay, saka papaya, ano?
Opo.
So, ayun mga kababayan, ang ganda dito. Basta masipag ka lang, marami ka. So, problema nyo rito, te, bigas na lang.
Opo.
So, may bigas ba kayo?
<laughs> Meron naman po.
Okay, yun nga. Mas maganda po yung ano eh, yung may bigas ka, tapos eh, siyempre, kailangan talaga may hanap buhay naman ng asawa nyo sa bukid.
Ano,
Ano yung hanap buhay niya? Yung pagtatanim?
pag meron po, pero pag ano, wala, pag ano, doon, tambak ng pilapil, gano'n.
Ah, namimila, ang pilapil, ganun.
Tapos bunot. Depende na po, minsanan lang po yung gano'n kasi yung depende po. Kasi uso na po ngayon yung kontrata ba.
Ah, pakyawan, parang ganun.
O, yung iba pinapakayaw na.
Ah. Kung sino nagtanim, siya na rin lahat ng ano.
O, bubunot.
Eh, kasama siya sa ganun.
Hindi po.
Ah, kung ano sa kanya, ay
Kung meron lang, gano'n. Tapos nag-iisda.
Ah, nag-isda rin siya, ano.
Nanghuli na isda. Nanghuli po na isda.
Ah, nangingisda sa ano, sa mga palaisdaan, sa bukid.
Bukid, ano, bukid.
Ano naman nahuhuli niya?
Ano, minsan native, yung tilapia po.
Mga tilapia, ano, ganda.
O kaya yung arroyo yung maputi na ano, na tilapia rin po siya pero kulay puti.
Eh, ano naman po, magkano naman po nabibenta niyo? Mga ilang kilo naman na pa?
Pag ganun pong ano, mura lang po yung arroyo.
Magkano naman kilo ng arroyo?
Kadalasan po ano, isang kilo lang ng 25, ganun.
25 pesos sa isang kilo.
Minsan 20.
Mura, ano? Pero, ah, matinik siya.
And ano po kasi yun eh, matinik.
Hindi.
Maano matigas yung tinik. Parang tilapia rin po kaya lang matigas yung tinik. Tapos iba yung, iba-iba lasa.
Ah, mm,
Hindi kagaya nung, sa native po kasi yung kagaya sa palengke.
mm.
Yung native po, depende. Depende po sa laki.
So ayun mga kababayan, makikita natin ang ikaw lang lahat na nagtanim nito. Te, tingnan mo ang laki ng upo nila, oh.
Opo.
Tapos nakakabenta kayo ito kahit na 5 piraso, eh, makakabili na kayo ng bigas.
Bago pa lang, opo. Bago lang po siya namunga.
Bago lang ito namunga, so hindi nyo pa ito napitasan.
Yung ano lang po, yung una, yung kinain <laughs> namin yan.
Ayun, ito na yung maganda to sa sardinas.
Wala pa pong benta. Opo.
Tama-tama, may dala po akong ano dyan, dilata, pwede ilagay niyo. So mayroon kami pala pasalubong sa iyo, te.
Sige po.
Ano mo nga, bigay mo nga kay ate. Mayroon tayong bigas na 5 kilo. At mayroon po tayong dilata sa kakape.
Ay, thank you po.
Tingnan mo, te. Pakita lang natin, ano.
Yan.
Ayun.
Ito po. Yan.
Yan, may dilata tayo dyan sa kakape. May bigas na po kayo.
Yan.
So, mga ilang araw nyo na pa nga maubos, eh.
Mga 5 kilo. Sige, isang linggo na po yan.
Isang linggo nyo na kainin nyo.
Hindi kasi masyado sa kanin.
Oo. Eh, para pong masaya po kayo na nakatanggap po kayo ng biyaya. Itong
Eh, kahit sino naman po.
<laughs> siyempre, eh, sabi kahit ganyan,
<laughs> Malaking bagay po yun. Isang linggo ano na rin po sa kape. So, ano.
malaking bagay po ito.
Opo.
So mga kababayan, kung makapakita ko sa inyo, tingnan mo, ang mga liliit pa lang ng ano niya, oh.
Oo nga po.
Maliit pa lang niya. Pag ang daming bunga, ayun, sobrang gabi, ang daming bunga. Yan. So pag namunga ito lahat, nako, ang daming pera nito, so sila sa lawiyot.
Ay, sa luwit po nakukuha rin siya kahit paano.
So ito, te, nakakatulong sa inyo yung pagtatanim-tanim nyo ng gulay.
Opo. Wala naman, opo, kasi wala naman, kumbaga wala naman akong trabaho. Yun po ang inaasikaso.
Yan lang inaasikaso. Wala ka namang anak, ano?
Opo.
Ano nga pangalan niyo ulit, eh?
Joby po.
Joby, yung si Ate Joby, mga kababayan. Ay, hinawan mo to lahat? Ikaw yung hinawan dito? O kasama mo asawa maghawan?
Opo. Opo.
May gabi.
Talo po.
Oo.
Tulungan, kumbaga.
May talong din kayo?
Ano po eh, nababad sa tubig.
Ah, namamatay kasi yan pag nababad sa tubig.
Opo. Tabing ano po kasi ito, eh, tabing bukid. Pag nagtubig sila, yung babad.
Oo. Kung nagkakatubig dito.
Ano po, tingnan niyo po, hindi siya masyadong tuyo. Kahit nag-aaraw na.
So, yun mga kababayan, ang bahay nila parang kubo-kubo lang kasi. Sila po ay patira lang kayo dito, ano?
Opo.
So, yun mga kababayan, pakita ko lang po. So, ayan. Ayan po pinakapinto nila. Ayan. <clears throat> So, ayun. Eh, alaga nyo yan, mga ano na yan, mga bibi na yan.
Opo. Nangunti, namatay po yung iba niyan eh. Na parang, parang napeste, gano'n.
Bakit namatay? Ah, hindi sila, baka nilamig sa ulan, gano'n.
Siya yung natira. Parang may nakain na iba po.
Ah, hindi kaya, wala bang ahas dito na gumagala-gala? Baka yun ang natuklaw sila ng kobra o kaya ano?
Sawa, wala naman po. Pag ganito po kasi maingay tapos medyo malinis na. So ano, sawa, umaalis na yung mga yan.
Ah, wala. Ah, maalis na yun sila. So, yun.
Nung nakaraan po meron, pero maliit lang ba?
<clears throat> Ano yun, sawa o kobra?
Sawa.
Oo.
Kinakain yung itlog nung naglilimlim na manok.
Ah, kinakain niya?
Opo. Eh, wala rin po, pinakawalan na.
Yun. Ah, pinakawalan niya na rin.
Saka hindi na po magtatagal yung mga aso dito gawa ng ano.
Maraming aso dito.
Maingay yun, saka aso.
Oo. Ayaw nila ng ganyan, eh, no?
Ayaw nila ng amoy ng aso. Kaya ano.
Mm.
So ano masasabi mo to eh, sa biyaya na natanggap mo tong araw na ito?
Ayun. Maraming salamat po. Ako, hindi ko po in-expect.
<laughs> So ayun mga kababayan, gusto ko pong pasasalamatan ang nagbigay po nito, yung ating mga kababayang OFW na mga galing sa ibang bansa.
<laughs> Thank you po. Ah, okay.
Ayun, sila po ay nagpapadala sa akin at sinasabi nga po nila ay bahala na po daw ako magparty-party at para malahat po ay magkakaroon.
Ah,
So, yun nga, yung nakita ka namin dito. So, nakita naman namin na masipag ka. Ayun, pagtatanim, eh, yun ang mga dapat talagang tulungan din. Minsan, nilalako nyo ito, yung ano.
ano po?
Minsan, naglako ka rin ba ng, ano, ng mga, ano bang paninda nyo?
Gulay po. Mga talbos po, gano'n.
Yung talbos, nilalako nyo sa mga tinda-tindahan doon.
Opo. Opo. Sa talipapa po, nagbabagsak.
Ah, nagbabagsak man kayo. Sa mga talbos nyo ng kamote.
Ayun po. Ayun.
Ah, dito. Kailan parang nakalbo na yung kamote nyo, ano?
Kakatanim lang po niyan.
Ah, wala.
Ngayon pa lang po, ano siya, ngayon pa lang siya nag-usbong.
Ngayon pa lang. Oo. Tignan mo mga kababayan, ang dami nila ditong pwedeng pagtaniman. Marami talaga saluyot, malunggay at saka papaya.
Opo.
So, grabe, oh, may gabi.
Ayun mo. Ayun, patola ko, hindi ko masyadong ano po.
May patula, ano. Mayroong ng bayabas. Yung ba asawa nyo, te?
Papa ko po yun. Papa ko po.
Ah, papa nyo? Ah, papa mo ba yan?
Ayun po, galing niya sa nanghuling isda.
Ah, ganang huli siya ng isda.
Opo.
Ah.
Naglambat.
So, siyempre mga kababayan, siyempre ako hindi magsasawa magpapasalamat, lalo na po kay Jesus Christ Love and Care, si Ma'am Lilibet, na galing po sa kanya yung bigas na yan at saka yung grocery na yan. Maraming maraming salamat po sa inyo. At siyempre, maraming salamat din po sa Pinoy Vloggers Charity Group kung saan sila po lagi ang sumusuporta sa akin channel, lalo sa ang Buhay Relocation Site Vlog. So, ayan, maraming maraming salamat po mga kababayan na isa na naman pong kababayan natin ang napaabutan natin ng tulong na kahit munti ay malaking tulong na po sa inyo, te.
Opo, malaking bagay yun.
Ano po masasabi, may masasabi pa ba kayo, te?
Maraming salamat po sa... Anong pangalan niyo po?
Buhay Relocation.
Ah, sa mga sumusuporto kay ano.
Buhay, ang channel ko po ng YouTube ay Buhay Relocation Site.
Ah, Buhay Relocation Site.
Oo, yun. At yung ang lahat po ng mga nag-sponsor naman sa akin, ang Pinoy Vloggers ay mga member ay puro po mga nagbablog. Kaya nga lang po ay nasa ano, Canada, sa London, mayroon po tayo sa Middle East.
Ah, okay.
So ayun na sila po nagpapadala para po ipaparating po sa ating mga kababayan na lalo na po tulad sa inyo, napakasipag nyo. So ngayon walang problema sa inyo yung ulam.
<laughs> Opo.
Pumitas ka lang dyan, mayroon tayong dilata, di, tapos may bigas.
Opo.
So, wala.
Sakto, may bunga yung upo.
Oo, sakto, may bunga ang upo, di may kape, di pag ano, mamaya kape ka na lang, di ba?
Opo.
So kahit konti, basta mula sa puso po kami pagtulong. Ayan, ang grabe ang pasasalamat ko po sa Pinoy Vloggers Charity Group. So maraming maraming salamat po.
Sige po.
Ayan, ikaw, maraming salamat ate. Thank you po.
Thank you po.
Maraming salamat po at napaunlakan niyo po kami dito.
Thank you din po ng marami.
Kahit paano nakapasyal kami dito sa ano mo.
Hmm.
Ayun, marami pa kayong tataniman, no? So ayun mga kababayan, no?
Maano lang po, yung iba po kasi, ano,
Yung niyog ba? May bunga, eh, pwede kayo pumitas dyan.
ano po, yung sa ibibigay mo po sa may-ari.
Ah, sa may-ari yan. Ito may-ari ng lupa, ano?
Opo.
Kanila yan. Pero dito hindi naman sila nanghingi ng parte sa mga gulay-gulay.
Hindi po. Ano lang, pag minsan lang, pag nagustuhan lang.
Ah, hindi rin.
Pero pag madalas po hindi eh.
Mm.
Pag tanim mo po, sa'yo. Sa'yo po yun.
Ah, ganun.
Kumbaga, ano mo, pakinabang mo.
Pero basta lang bantayan nyo lang yung lupa dito.
Lilinis-linisan.
Oo.
Ngayon lang po kaya madamo kasi ano, mabilis tumubo sa ano, sa ulan.
Mm.
Ayan, kakahawang ko lang po niyan eh. Tubo na naman.
Mm. Ay, ito.
Opo.
So, taniman nyo po kagad pa. Ano ba mga pwedeng itanim dyan, te?
Ayan.
Kung ano, may mga buto ba kayong pananim?
Meron naman po.
Halimbawa, mga, ano ba mga buto na tinatanim? Yung talong, ano, kailangan naman.
Talong gano'n. Pero mostly po ano eh, pag ano, pag ganyan po, punla na yung binibili.
Ah, punla na binibili nyo. Para tubo na sa kagad, o tanim na.
Tatanim na lang. Kasi pag minsan po kasi, nagpupunla po ako kaya lang, minsan, inihiga ng aso, <laughs> namamatay.
Ah, yan. Patay lahat, ano. Kadami nyo ng alaga.
Inihigaan ng pusa.
Oo.
Pag ano, di ka naman pwede magalit kasi wala mang alam.
Oo, alaga yun. Wala silang alam. So, yung mga kababayan, yun po ang bahay niya. Dalawa lang kayo nakatira dyan. Oo. Sige, maraming maraming salamat ate. Thank you, thank you.
Sige po.
Salamat po.
Thank you rin.